Dagol! Oh, tao po! Dagol! Galti ng bale no. Inadran naman. Dagol! Uy! Gol!
Ano?
Meron din, mabali.
Eh? Darum lang mainit. Wala ka?
Alapin eh!
Diyan mo lang mainit, wala ka?
Wala, pag magkakape lang ako.
Diyos ko?
Kaya pag tawag ng tawag, hindi mo naririnig. Kaliliit ng bahay mo, oh.
Siyempre natutulog ako. Oh.
Oh, pwede na! Mainit, teka. Teka. Mainit.
Wala ka nang hihingin. Baka humingi ka pa, matutulog na ako. Oh.
Pwede. Oh. Init.
Salamat eh!
Gol! Gol! Ikang aslam, manyad kong aslam, Gol! Gol! Tao po! Uy! Gol!
Ano?
Ikang aslam, Ken?
Oh?
Aslam, manyad kong dita dita po.
Lalo minasiyam!
Tiltil kong bagok.
Eh?
Ikang aslam.
Matutugugin mo ko, sige, tamirong manta, manya diyang dermapali. Hindi ka man nakangaslam.
Kunti lang.
Ano ba yan? Ganun ba gagawin mo yan?
Tiltilan nga, lalagyan kong bagok, tiltilan.
O sige. Aslam lang, pinakagulo sa ko pa.
Op, ang dami naman. Thank you.
Wala na!
Wala na, wala na.
O, thank you, no!
Jasper Berlas, Dagol. Boss Dagol. Tao po, Dagol. Bukas yung pinto, walang tao ah. Dagol! Jasper Berlas. four thousand seven hundred seventy. Boss. Lending Corporation, boss. Dagol. Ay, atan. Ay.
Ano? Hingi ka rin ng toyo!
Anong toyo? Baka, baka toyohin ko yung mukha mo. Ano to, boss? Yung Lending Corporation, yung inutang mo nung nakaraang taon. Po, four thousand seven hundred seventy to. Yung utang mo, boss.
Wala ako, natutulog ako. Taksyapo ka?